Aries, dapat lang na mag-ingat sa mga isasalita, ng pabigla-bigla, dahil baka mawalan kang good vibes ng swerte ngayong araw. Pag-isipan mo muna ang lahat ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa mga bituin. Taurus, dapat kang maging maingat sa paglalakad sa lansangan, lalo na sa gabi na madalang ang tao, at huwag kang magdadala ng gamit na mahalaga sa iyo, kung ikaw ay bibiyahe ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw. Gemini, maging alerto ka ngayong araw sa madudumi o madulas na lalakarin ng maingat masaktan ng katawan, at pag-iingat din mabilis na paggawa ng desisyon, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Cancer, maging mahaba dapat ang iyong pasensya sa pakikipag-usap, nang walang pagsisihan sa pwedeng mangyari. Kung magagalit at huwag muna magsermon sa mga anak para wala silang isipin na kawawa sila, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Leo, maging maingat ka pagkilos ng mabilis at paggawa ng mabilis na desisyon, at iwasan mong makipagtitigan sa alam mong mahilig manukso ng kakaiba nang makaiwas ka sa problema na madadala niya, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Virgo, ngayong araw ay umiwas ka sa lakaran, nakasama muna ang mga kumare o kumpare, o kaibigan dahil tukso sila ng gastos, at maging maingat ka sa kakainin na hindi mo nakasayan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Libra, maging maunawain ka kung may usapan sa pamilya, lalo na sa kapatid, ay huwag nang pansinin ang walang maging tampuhan, at maging maingat sa gabi sa langsanga lalo na sa madalang ang tao, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Scorpio, maging matyaga ka sa alam mong dapat na matapos, nang makaiwas ka sa mga hindi inaasahan, masermonan o magbibigay sa iyo ng kalungkutan, at umiwas ka makisama sa paglilibot muna sa mga kaibigan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin.
Sagittarius, maging maingat ka ngayong araw sa mga bagay matatalim at saka sa matalim. Ang dila magsalita para makaiwas ka sa pwedeng makagalit, at umiwas muna sa mga seafoods na pagkain dahil, dahil pwedeng maghina kagad ng iyong katawan, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Capricorn, ngayong araw ay umiwas ka sa kausap na mahilig mag-angat sa sarili, dahil tukso siya ngayong na magbibigay sa iyo ng bad energy, baka pati ang iyong pera ay malabas kagad ng wala ng balikan, ang signos na mula sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Aquarius, umiwas ka muna sa mga discussion ngayong araw, lalo na sa kamag-anak para hindi kaya magkaroon ng problema, at maging maunawain ka sa buong araw sa trabaho na mas ayon na iyong gawin, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Pisces, umiwas kang maligo ng matagal sa madaling araw, at umiwas ka muna sa mga hayop. Nalalaruin ngayong araw may kahinaan ang katawan sa hayop at huwag iinom ng alak sa gabi, ang signos na ayon sa kalikasan na pahiwatig na ayon na mula sa liwanag ng buwan.